Sa pagpapatuloy, sa kampo kung saan nananatili si Zhao Zuo, isang malakas na tunog ng paghampas ng latigo ang umalingawngaw sa buong lugar. Galit na galit ang mga Longxiang Guards habang patuloy nilang naririnig ang tunog ng latigo, ngunit pinipilit nilang tiisin ito. Hinigpitan nila ang hawak sa kanilang mga sandata habang nag-aalala para sa kanilang commander. Samantala, napansin ni Zhao Zuo na matibay si Yuan Tianshou dahil kahit matagal na siyang hinahagupit, ni isang daing ay hindi siya umimik, ngunit idinagdag niya na si Tianshou ay palihim na nakikipagkita sa tauhan ni Tuso. Agad na sinabi ni Zhao Zuo na si Tianshou ay isang taksil, at nakikipagsabuatan sa mga rebelde. Iginiit niya na pinagtaksilan ni Tianshou ang kanilang dakilang layunin at winasak ang tiwala ng emperador, isang kasalanang nararapat lamang na parusahan ng pagpatay sa buong pamilya nito. Matinding hinampas ni Zhao Zuo si Tianshou kaya't napayuko ito sa sakit. Pagkatapos, pinunasan ni Zhao Zuo ang pawis sa kanyang noo, halatang napagod siya sa paulit-ulit na paghagupit. Sa sandaling yun, isang sundalo ng Longxiang Guards ang pumasok sa silid na halatang nag-aalala para sa kanilang commander. Tinanong ni Zhao Zuo ang sundalo ng Longxiang Guards kung hindi na ba niya kayang pigilan ang sarili niya. Kinwestiyon niya kung iniisip ba ng bantay na pwede lang siyang basta pumasok doon. Sinabi ni Zhao Zuo na ang tauhan ni Tianshou ay pumasok sa isang sensitibong lugar, at tinanong niya kung balak ba nitong patayin siya at sakupin ang kampo. Samantala, si Tianshou ay halos hindi na makapagsalita sa sobrang sakit na nararamdaman. Gayunpaman, iginiit niyang hindi ito sakop ng sinumang sundalo kaya dapat na itong umalis. Sinubukan ng sundalo ng Longxiang Guards na makipag-usap ng maayos kay Tianshou, ngunit agad siyang pinutol nito. Ipinahayag ni Tianshou na bilang miyembro ng Longxiang Army, ang makita ang Tiger Talisman ay katumbas ng makita mismo ang emperador. Matapos ito, diretsahang tinanong niya ang sundalo kung balak ba nitong maghimagsik. Nanlaki ang mata ng sundalo nang mapagtanto niya ang delikadong sitwasyon na kanilang kinasasangkutan. Sinabi ni Zhao Zuo na tama si Tianshou, ang pagsuway sa kanya ay nangangahulugang pagsuway sa emperador, dahil nasa kamay niya ang Tiger Talisman. Pinilit ni Tianshou ang sundalo kung naintindihan na ba niya ang sitwasyon, at inutusan itong umalis, ngunit nagulat si Tianshou nang biglang utusan ni Zhao Zuo ang sundalo na manatili. Sinuri ni Zhao Zuo ang sundalo, at tinanong kung iniisip ba nitong makakaalis siya ng ganun na lang. Inihayag niya na ang pangingialam nito sa kampo, ang kawalan ng respeto sa isang nakatataas, at ang kanyang posibleng pagtataksil ay isang kasalanang may kaparusahan. Nagtanong si Zhao Zuo kung tama ba siya na ang kasalanan ng bantay ay may parusang kamatayan ayon sa batas. Pagkatapos, sinabi niya ng malakas kung anong paraan ng pagpapahirap ang gagamitin, mabagal na paghiwa, pagpapalapa sa apoy, o marahil pagpugot ng ulo. Habang sinasabi niya ito, lumitaw ang isang nakakatakot na ngiti sa kanyang mukha.
Itinaas ni Zhao Zuo ang kanyang espada upang pugutan ng ulo ang sundalo, ngunit biglang may humawak sa kanyang braso at pinigilan siya sa tamang oras. Naguluhan si Zhao Zuo kung sino ang naglakas loob na humawak sa kanya. Samantala, nanlaki ang mata ng sundalo nang makita niya si Tuye. Pati si Tian Shou ay nagulat rin. Dahil sa kanilang reaksyon, naging mausisa si Zhao Zuo, at dahan-daang lumingon sa kanyang balikat. Nagulat siya nang makita si Tuye, na nakatitig sa kanya ng may dugong nanlilisik sa mga mata, at humihingal ng malalim. Para siyang isang mabangis na hayop habang hinaharap niya si Zhao Zuo. Sinabi ni Tuye na dapat nang tumigil si Zhao Zuo at huwag nang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Nang marinig ito, kinakabahang lumingon si Zhao Zuo. Tinanong niya kung ililigtas ba ni Tuye ang kanyang buhay. Biglang hinawakan ni Tuye ang mukha ni Zhao Zuo, at ang kanyang mga mata ay kumislap ng may masamang intensyon habang unti-unting iniikot ang ulo nito. Hiniling ni Tuye kay Zhao Zuo na tumingin. Pagkatapos, tinanong niya kung ano ang kanyang nakikita. Ngunit walang pag-aalinlangan na sagot ni Zhao Zuo, wala siyang nakikita kahit ano. Ipinahayag ni Tuye na may paparating na walumpung libong sundalo mula sa Hilagang Hukbo upang pabagsakin si Zhao Zuo. Tinanong niya kung alam ba nito ang kanilang isinisigaw. Pagkatapos, sinimulan niyang ulitin ang sigaw ng mga sundalo, at sinabing lilinisin nila ang korte at bibitayin si Zhao Zuo. Lubhang nabahala si Zhao Zuo nang marinig niya ang sinabi ni Tuye. Napaisip siya kung inilagay lang ba niya ang sarili niya sa isang patibong na haantong sa kanyang kamatayan. Samantala, sinimulan ni Tuye na putulin ang mga tali ni Tian Shu. Ipinahayag niya na sa isang kritikal na sandali tulad nito, na wala na kay Zhao Zuo ang katapatan ng mga sundalo ng Longxiang Camp, isang pambihirang kakayahan sa paghahanap ng kamatayan. Idinagdag pa ni Tuye na kung hindi siya dumating sa tamang oras, tiyak na wala ng pag-asa si Zhao Zuo. Hindi makapaniwala si Zhao Zuo. Paulit-ulit niyang iniisip na imposibleng mangyari ito. Habang pinuputol ni Tuye ang mga tali ni Tian Shu, may kung anong kumala sa isipan ni Zhao Zuo. Bigla siyang tumawa. Naguluhan si Tuye nang marinig ang pagtawa ni Zhao Zuo. Ibinunyag ni Zhao Zuo na sa wakas, naunawaan na niya ang lahat. Halos maloko na siya sa patibong ni Tuye. Pinilit niyang itanong kung talaga bang magiging mabait si Tuye para iligtas siya. Idiniin niya na si Tuye ay tiyak na nakatakas mula sa Chenjing matapos itong bumagsak, kaya siya naroon ngayon. Nandidiri si Tuye sa sinabi ni Zhao Zuo, habang si Tian Shu ay hindi makapagsalita.
Pinagmasdan ni Zhao Zuo si Tuye, at napagtantong napaniwala siya nito ng lubusan. Pagkatapos, idineklara niya na kung may dapat pugutan ng ulo, si Tuye ang mauuna. Nagulat si Tuye nang makita niyang inihampas ni Zhao Zuo ang kanyang espada sa kanya, ngunit bago nito maabot ang kanyang katawan, ang sundalo sa loob ng tolda ay biglang sumunggab kay Zhao Zuo. Sumigaw si Tianshu, tinatawag ang pangalan ni Yuan Hu, ngunit hindi siya pinansin nito. Patuloy lang si Yuan Hu sa pagpigil kay Zhao Zuo, napagtanto ni Zhao Zuo na si Yuan Hu ay humihingi ng kanyang kamatayan. Nagimbal si Tuye nang makita niyang nagkalat ang dugo ni Yuan Hu sa paligid. Bumagsak si Yuan Hu sa lupa, ang kanyang dugo ay pumuslit mula sa kanyang sugat at bibig, habang nalalagutan siya ng hininga, dumaloy ang luha mula sa kanyang mga mata. Itinutok ni Zhao Zuo ang kanyang espada kay Tuye, ngunit hindi ito napansin ni Tuye dahil nakatuon ang kanyang pansin kay Yuan Hu. Ipinahayag ni Zhao Zuo na dapat sundin siya ni Tuye, at kumilos ng maayos. Ipinunto niya na kapag nakalabas sila ng kampo, ipapasa niya si Tuye sa bagong emperador. Hindi lang maliligtas ang kanyang buhay, kundi isa rin itong malaking tagumpay para sa kanya. Ngunit galit na sumagot si Tuye, hawak-hawak pa rin sa kanyang isipan ang duguang katawan ni Yuan Ho. Napaisip si Zhao Zuo kung ano ang gagawin niya kay Tuye. Iginiit niya na paulit-ulit tinatawag ni Tuye ang sarili niya ng emperador, ngunit sa kasalukuyang sandali, siya ay nasa kanyang kamay. Pagkatapos niyang ipasa si Tuye sa bagong emperador, siya mismo ang papatay sa lahat ng mga taga-suporta nito. Hindi napansin ni Zhao Zuo ang nag-aapoy na galit na bumabalot kay Tuye. Inihayag niya na lahat ng Sumira sa kanyang mga plano sa korte, kabilang na ang mga concubines ni Tuye, ay mamamatay. Ngunit sinabi niyang hindi dapat masyadong mag-alala si Tuye, dahil ang mga concubines ay mga kasangkapan lamang upang makalapit sa kanya, lalo na si Zhao Shu, na tinawag niyang lumang gamit matapos niyang ipadala ito sa napakaraming lalaki noon pa. Sinabi niya na kapag ang isang kasangkapan ay kumilos laban sa kagustuhan ng kanyang Panginoon, nawawalan ito ng halaga, at may iisang kahahantungan lamang. Samantala, isang madilim at nakakatakot na enerhiya ang bumalat kay Tuye. Paulit-ulit siyang nagbubulong na dapat niyang sirain at wasakin ang lahat. Paulit-ulit niyang tinawag ang pangalan ni Zhao Zuo, may halong panunuya at galit sa kanyang tinig. Nagimbal si Zhao Zuo nang mapansin niya ang itsura ni Tuye sa sandaling iyon. Bigla siyang sinuntok ni Tuye sa mukha, napakalakas ng suntok na tumilapon si Zhao Zuo, kasabay ng pagtalsik ng kanyang dugo sa hangin, dumaloy ang dugo mula sa kanyang ilong at bibig habang siya ay nabigla.
Napanganga si Zhao Zuo, hindi alam kung ano ang nangyari. Galit na galit si Tuye, litaw ang mga ugat sa kanyang mukha dahil sa matinding puot. Tinawag niyang isang malupit na baboy si Zhao Zuo, isang halimaw na ang bawat sinasabi at ginagawa ay puno ng kalupitan. Sa puntong yun, nawala na ng pakialam si Tuye, ipinahayag niya na wala na siyang pakialam sa transmigration, wala na siyang pakialam sa misyon. Wala na rin siyang pakialam sa sistema. Sa sobrang galit, sinipa niya si Zhao Zuo ng sobrang lakas, direkta sa maselang bahagi ng kanyang katawan. Napahiyaw si Zhao Zuo sa matinding sakit, gumulong-gulong siya sa lupa, halos lumuwa ang kanyang mga mata sa tindi ng kirot. Lumapit si Tuye, at tinanong kung ano nga ba ang sinabi ni Zhao Zuo kanina. Inulit niya ang sinabi nito, na kapag ang isang kasangkapan ay hindi sumusunod sa kagustuhan ng kanyang Panginoon, dapat itong wasakin. Sinabi ni Tuye na natatakot si Zhao Zuo na may maiwang tagapagmana na maaaring magliligtas sa kaharian. Kaya araw-araw siyang nag-e-ensayo upang pigilan ang sarili niya. Pagkatapos, isa pang malakas na suntok ang ibinigay pa ni Tuye kay Zhao Zuo. Sinabi ni Tuye na tatlong araw siyang hindi natulog para lamang magdisenyo ng mga kasuotan para sa cosplay. Napilitan pa siyang matutunan ang wika ng mundong ito. At tinanong niya si Zhao Zuo kung may lakas ba itong loob na tawagin siyang walang silbi. Pagkatapos, pinakawalan ni Tuye ang isa pang napakalakas na suntok. Napalipad si Zhao Zuo palabas ng tolda, sa kanyang pagbagsak sa lupa, napanganga si Zhao Zuo, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Lumingon siya sa kanyang tabi, at nakita ang mga sundalo ng Longxiang Guards na nakatayo lamang doon. Galit niyang tinanong kung bakit hindi pa rin sila kumikilos. Ipinilit niya na dapat nilang protektahan siya. Ngunit tumingin lamang palayo ang mga sundalo ng Longxiang Guards. Nagsimulang manginig si Zhao Zuo nang makita niyang lumabas si Tuye mula sa tolda. At sa sandaling iyon, lahat ng Longxiang Guards ay tumayo ng matuwid at lumihis upang bigyan siya ng daan. Natahimik si Zhao Zuo, habang ang mga mata ni Tuye ay puno ng matinding galit. Siya ay nagbabanta, at inamin ni Zhao Zuo na siya ay nagkamali, kinikilala niyang alam niyang mali siya. Muling tinanong ni Tuye upang makumpirma kung talaga bang nauunawaan na ni Zhao Zuo ang kanyang pagkakamali. Sa wakas, inamin ni Zhao Zuo na hindi niya dapat pinangunahan ang mga hukbo ng mag-isa. Nagulat siya nang biglang hawakan ni Tuye ang kanyang ulo. Nagtanong si Zhao Zuo kung hindi ba niya dapat iniiwasan ang labanan. Muli niyang inulit na siya ay nagkamali. Nagsimulang magsalita si Tuye, ngunit si Zhao Zuo ay tila tulala at hindi naunawaan ang kanyang mga sinasabi.
Tahimik namang nakikinig ang mga sundalo ng Longxiang Guard sa mga salita ni Tuye. Iginiit ni Tuye na para sa kanya, wala siyang pakialam sa kayamanan, kapangyarihan, hukbo, o maging sa trono. Pumatak ang luha ni Zhao Zuo habang ting time niyang pinakinggan ang mga salita ni Tuye. Ibinunyag ni Tuye na ang mahalaga lamang sa kanya ay ang mga taong pinagkatiwalaan niya, ngunit lahat sila ay nagtaksil sa kanya. Naguluhan si Zhao Zuo, at tinanong ang tungkol sa pagtitiwala at pagtataksil. Inutusan ni Tuye si Zhao Zuo na sabihin ito ng malakas. Sa puntong iyon, pinalibutan ng mga Longxiang Guard sina Zhao Zuo at Tuye, habang lahat sila ay seryosong nakinig. Naisip ni Zhao Zuo kung talaga bang itinaksil niya si Tuye. Muling nag-utos si Tuye na dapat niyang isigaw ito dahil hindi niya marinig. Muling pamatak ang luha sa namamagang pisngi ni Zhao Zuo. Sa wakas, sumigaw si Zhao Zuo at inamin, pinagtaksilan ko ang emperador, dagdag pa niya, pinagtaksilan ko ang yumaong emperador at ang Chen Dynasty. Labis ang pagsisisi ni Zhao Zuo habang inamin niyang ipinahamak niya ang bayan ng Chen, at isinadlak sila sa pagdurusa. Nang marinig ito ng mga Longxiang Guards, nasuklam sila sa kanyang mga sinabi. Sa wakas, tinanggap ni Zhao Zuo na siya ay isang makasalanan ng Chen Dynasty. Paulit-ulit niyang inulit ito, ako ay isang makasalanan. Lumuhad si Zhao Zuo sa lupa habang walang tigil na humihingi ng tawad. Napabuntong hininga si Tuye sa pagkainis, pagod na raw siya, habang si Zhao Zuo ay walang tigil sa pag-amin ng kanyang kasalanan, ngunit habang nagpapatuloy siya, may napansin si Tuye, may pagbabago sa kilos ni Zhao Zuo. Bigla siyang sumugod kay Tuye, at isinigaw, dapat kang mamatay. Duguan ang naging sagot sa kanyang pagkilos, ngunit hindi ito dugo ni Tuye, hindi niya tinamaan si Tuye, sa halip, isang matinding hampas mula kay Lord Shao ang bumagsak sa likod ni Zhao Zuo, dahilan upang siya'y masamid sa sariling dugo. Natawa lang si Tuye, sa wakas, kumilos ka na rin, sabi niya kay Lord Shao. Nagulat si Lord Shao, at naisip niya, alam na kaya ni Tuye simula pa lang na nagtatago siya sa hukbo, dahan-dahan siyang tumingala, at tumapat sa malamig at nakakatakot na titig ni Tuye. Biglang inabisuhan ng sistema si Tuye tungkol sa mga detalye ni Lord Shao, at ipinahiwatig na ang kanyang kasalukuyang katapatan ay nag-aalangan sa pagitan ni Tusu at Tuye. Habang iniisip ni Lord Shao kung alam na ni Tuye ang kanyang presensya mula pa sa simula, bumagsak ng nakadapa si Zhao Zuo sa lupa. Nagkomento si Lord Shao na hindi pa patay si Zhao Zuo, wala lang itong malay, at tinanong kung ano ang balak ni Tuye na gawin dito. Tila wala sa sarili si Tuye habang nakatingin sa katawan ni Zhao Zuo, pinagnilaya niya ang susunod niyang hakbang. Naniniwala si Tuye na palagi niyang inilalagay ang kanyang pag-asa sa mga taong katulad ni Zhao Zuo, ngunit napagtanto niyang maling desisyon ito, panahon na upang siya mismo ang humawak ng kontrol.
Idineklara ni Tuye na ang buhay ni Zhao Zuo ay nasa kamay na ngayon ng Longxiang, dahil hindi na niya alam kung paano ito pakikinabangan. Biglang inabisuhan ng sistema si Tuye na natanggal na niya ang isang mahalagang tauhan, si Zhao Zuo, kaya tumaas ang kanyang national power points ng limang libo. Samantala, pinagnilaya ni Lord Shao na dumating si Tuye ng mag-isa, napasuko si Zhao Zuo, at muling nakuha ang kapangyarihang militar, kaya napigilan ang isang digmaang sibil sa loob ng Chen Dynasty. Nagtaka siya kung ano nga ba talaga si Tuye. Ilang sandali ang lumipas, dumating ang hukbong Shenbei, napansin ni Wang Zan na nauuna ang hukbo ni Zhao Zuo, kaya inihanda niya ang kanilang pormasayon, ngunit biglang sumigaw ang isa sa mga sundalo, "Tingnan niyo si Zhao Zuo." Mabilis na tumingin si Wang Zan sa direksyong tinuturo ng sundalo, nanlaki ang kanyang mga mata at hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita, nakabiting patay sa harap ng kampo ng Longxiang si Zhao Zuo. Nakalawit ang kanyang dila, at dumadaloy ang laway mula sa kanyang bibig. Siya ay walang buhay, isinabat sa isang posteng may watawat. Samantala, isang multo ang tumawag kay Zhao Shu. Sa isang nakakakilabot na tinig, tinawag niya itong isang duwag, isang walang silbi, at pilit na humihingi ng tulong. Ngunit patuloy na tumatakbo palayo si Zhao Shu, takot na takot. Biglang hinablat ng multo ang kanyang binti, nawalan siya ng balanse at bumagsak ng padapa sa lupa. "Ba't mo ako iniiwasan?" Sigaw ng multo, "Nakalimutan mo na ba kami? Bakit hindi mo pa kami ipinaghihiganti?" Ipinahayag ng multo na kailangang mabuhay ni Zhao Shu. Kasabay nito, apat pang mga multo ang lumitaw at paulit-ulit na iginiit, "Patayin mo si Zhao Zuo." Napasigaw si Zhao Shu habang pinipigilan siya ng mga multo, hindi siya makatakbo, umiiyak siya, at nanlilisik ang kanyang mga mata sa galit nang makita niya kung ano ang nasa harapan niya. Si Zhao Zuo, nasa anyo ng isang halimaw. "Zhao Shu," bulong ni Zhao Zuo. "Pinagtaksilan mo ako." Lumapit si Zhao Zuo kay Zhao Shu, tiningnan niya ito ng malamig at nagsalita, ang isang kasangkapang nagtaksil sa kanyang Panginoon ay nagtatapos tulad ng mga multong yan. Muling kinilabutan si Zhao Shu. Sa likuran niya, ang mga multo ay napaatras. Isang napakalakas na pagsabog ang sumunod, na puno ng alikabok at mga debris ang paligid. Hinadlangan nito ang paningin ni Zhao Zuo, nang unti-unting lumamig ang hangin at hamupa ang alikabok, nakita niya ito. Isang dambuhalang espada ang nakabaon sa ulo ni Zhao Zuo. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang paningin upang makita kung sino ang pumatay kay Zhao Zuo. Isang makapangyarihan at banal na anyo ni Tuye ang bumungad sa kanya. Napanganga si Zhao Shu sa labis na pagkamangha, hindi siya makapaniwala, habang patuloy niyang tinitingala si Tuye, tahimik na bumagsak ang kanyang mga luha.
Mula sa likuran niya, narinig niya ang isang tinig ng isang babae, tinatawag siya. Nagising si Zhao Shu mula sa bangungot. Isa sa mga concubine ang lumapit sa kanya at sinabing ligtas nang nakabalik si Tuye. Inihahanda na nito ang pagpupulong ng lahat ng ministro sa dakilang bulwagan. Idinagdag din ng concubine ang isang balita na si Zhao Zuo ay pinatay na ni Tuye. Napakunot ang noo ni Zhao Shu habang pinoproseso ang narinig. Sa mahinang tinig, bumulong siya, sa wakas, tapos na.